Magandang araw po mga ka five nine and have, have a blessed day po sa ating lahat at kumusta po ulit sa ating mga hanap buhay bilang mga security personnel at ingat po tayo palagi. Lalo po ngayon medyo umuulan, so kailangan po natin na protection sa katawan. Siyempre po, health pa rin po ang napakahalaga sa ating mga security personnel para po higit po natin mapagtagumpayan yung hamon ng ating hanap buhay at hindi tayo makapagliban. Para lang din po sa ating pamilya at higit sa lahat sa client po na ating pinaglilingkuran. Okay, so ang ating pong bibigyan ngayon ng kasagutan yung isang tanong ng ating followers na alam ko marami naman talaga, pero may mga <clears throat> previous vlog na rin po ako about sa vlog natin ngayon. Pero ulitin natin uli or dadagdagan natin, medyo padadaliin natin yung tinatanong niyang paano daw ba gumawa ng report. Diba? Yun po yung tanong niya, paano gumawa ng report? So talaga naman po marami po talaga sa ating mga kasama na mga ka five nine natin na hirap po talaga gumawa ng report. Totoo po yan. Even mga officer meron pa din po naman talaga. Pero parte po ng buhay yan. Normal po yan. Kasi wala naman po talaga ang nagsimula na marunong na eh. Kailangan, gusto mo bang matuto? Gusto mo bang lumago? Kasi nga, kung gusto mong lumago sa buhay, ikaw mismo yan eh. Tandaan po natin kung ano yung gusto natin sa buhay. Lalo't kung may tanong tayo, paano? Yan po ay magandang tanong sa sarili ng isang ka five nine natin. Or bilang sa ating sarili. Pag nagtanong ka, paano ba? Kasi pag ang tanong mo paano, mag-iisip uli ang isip natin at gagawa ng paraan para masustain yung tanong ng isip natin. Kasi pag sinabi natin, di ba, hindi ko kaya yan. Ah, wala na, stop na yung utak natin. Di ba, mahirap lang ako. Eto lang ako, wala na, stop na. Pero pag sinabi mo kung mahirap na buhay ka, so binibigyan ko lang po ng pagpapaliwanag para higit po natin maintindihan. Para lalo nating malaman, paano pala gumawa, ganun lang pala. Parang buhay lang din yan eh. Di ba, mahirap na buhay tayo. Pag sinabi mo, mahirap lang ako, eto lang ako, yan ka na lang talaga. Pero pag sinabi, paano ba makawala sa pagiging mahirap? Paano ba umasenso? Gagawa ka ng paraan. Magsisikap ka. Mag-aaral ka. Gagawa ka ng kaparaan. Kahit ka makapag-aral ka, gusto mong umasenso, ang daming way. Di ba? So, ganun din po sa paggawa ng report. <clears throat> So, paano po yan? Okay, unang-una, dapat po kung talagang willing tayong matuto. Doon sa kapag natin nagtatanong, salamat sa tanong po at marami makaka-relate dito na naman. Okay, una po is, uh, handa ka na ba na suungin ang trabaho na yan? Kung hindi, kung sabihin mo lang eh, pansamantala lang ito, hindi naman ito talaga yung gusto ko. Pero, pagsisikapan ko kasi dito kumukuha para maitulong or mais-, masustain yung needs ng aking family. So, pagbubutihin mo yan, kahit hindi naman talaga yan ang field mo. Marami naman ganyan eh. Maraming mga empleyado na hindi naman talaga yan ang kanilang gustong maging. Kumbaga, naging way lang para makaangat o makatalon doon sa gusto nila. Kasi may process eh, di po ba? Halimbawa, gusto mag ibang bansa, mag-iipon muna ako ng pang-ano ko, ganito, ganyan, para makapag-alis ko, may pang-prepare na or pangasikaso ng mga documents ko. Yan, okay lang po yun.
Pero kailangan po, andun yung puso natin sa pagtatrabaho na kailangan pagbutihin. Siyempre, pag security guard tayo, magre-report ka talaga kahit plain guard ka. Pag gagawin ka ng spot report ng officer mo, kasi ang standard po talaga, pag may report ang guard, pag merong nakitang negligence sa security o sa area niya na may mga problema, gagawa ng report ng guard. Siyempre, kayo nakakita niyan eh. I-endorse sa officer po yan, sa mga detachment commander nyo, sa mga O I C ninyo. Ngayon, pag na-endorse na natin po yan, ang officer ngayon ang gagawa ng pinale. Parang i-attach po yung report natin. Ngayon, ang tanong, paano kung hindi ka marunong gumawa ng report? Paano na? Kaya ang iba dyan, natatakot. Kaya nga, isa pong standard natin ito bago tayo pumunta doon. Kailangan yun, handa ka na. Kung handa, okay, very good. Pangalawa po is, yung fear, yung takot mo, tanggalin niyo po yan. Kasi pag may takot tayo, nawawala tayo sa linya eh. Kumbaga lumiliit tayo. Kumbaga sa halaman, nabobonsay tayo. Para yung takot mo, iyan ang kumukalipol sa'yo, parang tinatalian ka na hindi ka gumrow. Di ba yung mga bonsai na halaman, napapansin ninyo? Lumalaki sa puso mo, anong ginagawa ng mga ano, para maging bonsai yan? Tinatalian na kung ano-ano para hindi sila lumago. Kumbaga yung tali, ito yung takot na nangyayari sa atin na supposed to be, pwede naman tanggalin, hindi ka matatakot. Di ba? We are created by God. Sobrang laki ng Diyos natin. Compare mo sa problema mo ngayon. Al, pag wala ka ng takot sa sarili mo, okay. Kasi pag kaya may takot, andyan yung criticism eh. Hindi ka pala marunong gumawa ng report eh, ganito eh. Eh, isipin mo na, eh, kaya nga ako nandito kasi gusto ko matuto eh. Bakit lahat ba ng officer ngayon na marunong gumawa ng report, nung dumating ba yan, marunong na? Hindi naman eh. Katulad din natin yan na walang alam. Di ba? So, kailangan, ba't sila lumago? May ginawa silang process. Yun nga. Alisin po natin yung takot number one. Ngayon, pag nawala na yan, kaya mo nang i-handle yung sarili mo, whatever it takes. Kasi yung mga criticism, eh, ano yan eh, tinatawag na, depende sa criticism yan. Kung constructive criticism yan, okay, kaya naman po yung mga officer, pag hindi marunong yung mga guard natin, alalayan natin. Huwag naman natin sabihin na hindi magaganda. So, anong nangyari sa iba, natatakot, nawawalan tuloy ng gana. Diba? Pero kung tinuturuan at pasaway, paulit-ulit, pwede sabihin na ako kasi pag talaga ang dami kong sinabi, tinutulungan kita, ayaw pang sumunod sa akin, eh, bubultsakin talaga kita. Ibig sabihin na bultsakin, talagang sasabihan kita na maramdaman mo talaga. Diba? Pero yung bago pala, hinay-hinay. Kasi talagang ganun eh. Sabi nga eh, trust the process. Darating din yan, gagaling din yan. So, ganun din tayo. Kaya po, sir, ikaw na nagtatanong, gagaling ka din. Basta't yung sinabi ko to, tandaan mo lang po yan. Okay, pag wala na yung takot, next, yun nga, yung hiya. Nahihiya, ayaw maggawa ng ganito. Ah, kasi hindi pa nga ginagawa eh. Na ano, nabigo na. Di ba sabi, pag sumubok ka, sabi nga, ang taong sumubok at, na, at hindi nangyari or hindi natupad, hindi naman kabiguan maituturing yan. It's normal. Kasi hindi mo pa nakukuha yung tamang process. Pero yung tao daw na hindi sumubok kailanman, yun yung tunay na kabiguan. Bigong-bigo kasi walang ginawa eh.
<coughs> Di ba? So, wala ka nang hiya, hindi yung walang hiyang pakapalan ng mukha or what. Ibig sabihin ng hiya na maging as is ka, maging confident ka sa sarili mo, magkaroon ka ng tiwala sa sarili mo. Kaya nga lahat sa nagsisimula yan, sa sarili lang, wala nang iba. Kahit anong gawin mo sa buhay, ang laki ng papel ng sarili natin, tayo ang may pagkukulang or tayo yung gumawa, kaya kayo nag-grow. Yung nakatulong sa atin, instrument lang po yan. Pero yung pinakamalaking paano dyan, participation is tayo, yung sarili natin. Kasi ikaw ang gaganap, tutulong lang yan sila, pero kung silang pagagawin mo, wala kang gagawin, it doesn't work that way. Sigurado, malalagapak ka dyan, hindi ka mag-grow sa buhay. Diba? Ngayon, kung ngayon na, kaya mo na, hindi ka na mahiyain, kaya mo i-handle yung sarili mo, mataas na yung confidence mo sa sarili mo. Kasi dapat andyan, pasok dyan sa customer service eh. Kasi ang dapat ang guard, hindi yan mahiyain, dapat nandun yung, ano siya, yung as is na sarili na kaya kong i-handle yung sa, kaya kong i-handle itong mga client na to. Tapos sa report lang, takot ka, paano na sa mga trabaho? Diba? So, yun, kung kaya mo na po. Ngayon, ang gagawin mo, so, paturo ka na. Kaya nga habang kayo mga security, magbasa-basa tayo ng mga books, yung mga English. <coughs> Kasi paano na po kung ang foreigner po yung ating uh, client, doon tayo magsasubmit ng report, tas Tagalog, di maintindihan niya. Pero sa mga Pilipino, pwede naman Tagalog, i-address na lang ng officer. Pero mas maganda rin, matuto na po tayo sa English. Kasi yun yung kailangan eh. Di ba, well-trained, tapos Tagalog yung report mo, ano ba naman? Paturo tayo. Next, basa ka ng mga English book, newspaper, ng mga English din. Kasi doon sa newspaper, makikita mo yung mga report yan ng mga author eh, di ba? Ng mga newscaster, mga journalism, makikita mo yung mga report nila. Makikita mo incident report, makikita mo yung mga word na ginagamit nila. Kasi yung mga terminology, mga words na ginagamit, mas maganda po yun. Kasi mamaya ko po susundan natin yan. Ano. So, yun, kung nakakabasa ka na, kaya mo na, kahit pa paano, paunti-unti, okay lang po yun. Huwag tayo nagmamadali, don't rush. Sabi ko, huwag ka magra-rush sa buhay. Kailangan step by step, dahan-dahan. Okay, next. So, kung okay na po yun, <clears throat> dapat prepared po tayo sa mga spelling, mga word na ginagamit natin. Kasi minsan narinig natin, kasi meron mga pag-pronunciation kasi kung minsan hindi naman fluent yung iba when it comes to pronunciation. <clears throat> Ngayon, ang mangyayari po dyan, ah, uh, meron kang na ano na word na pag-pronounce, sinulat mo, yun pala, hindi naman yun yung meaning kasi minsan the same pronunciation, but magkaiba po sila sa spelling at iba rin yung meaning. Kasi minsan nga, may mga guard ako dati sa ina-assignan namin. Siyempre, may report sa akin. Di ba yung sa gulong ng mga sasakyan ng mga pangharang, yung wheel stopper? Abay, nakalagay doon, wheel stopper. W, yung Whiskey India Lima Lima, and then stopper. So, eh, gulong po yun. Dapat W, Whiskey, Hotel, Echo, Echo, Lima. Di ba? Eh, kung ilagay doon, wheel stopper, yung <coughs> Whiskey, Echo, Lima, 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 di, mali na. Kaya nga po maging ano tayo doon sa mga term na ginagamit natin. Baka busisiin natin sa report.
Ba yun? Pag talaga kung maano, mabusisi po talaga eh. Ngayon, pag okay ka na doon, report na yung gagawin mo. So ano ba yung sangkap ng mga report para maging accurate yan, complete ang report mo? Kasi minsan may mga report, di ba? Pag binasa mo, kulang. Parang hindi talaga nakuha yung essence ng report. Yung ibig ipahiwatig ng nagre-report. So kailangan, pag pinasa mo yan, kung ano yung gusto mong iparating sa, sa, sa nire-reportan mo, masustain yun at masasagot ng report mo. So paano po yun? Andyan papasok na yung tinatawag na five W's in one H. Ano ba tong five wives in one husband na sinasabi? Diba? Una, yung five W's, limang W daw at isang H. Ano yung W na lima? Ito yung who, where, when, what, and why. At yung isang H is how. Ito yung mga tanong na kailangan pag tinanong mo yung report mo, kasi bago mo ipasa, itong mga tanong na to, tanungin mo yung report mo. Pag nasagot ng tanong mo yung report mo, complete yung report mo. Diba? Who? Sino ba yung involved na tao dyan sa report mo? Kung halimbawa may mga negligence. Ah, si ganito, si, si Juan de la Cruz, okay, nakuha, di okay na. Ngayon, where? Saan nangyari? Place na nangyari, nag, nag-transpire yung inyong incident report na yan. Na ibigay mo sa ganitong lugar, ganyan, yan. When? Kailan? Yung time. Kailan ba to na ibigay mo? Yung date, andyan na. So, okay, andyan na. What? Ano bang nangyari? Ba't nagkag na ano to? Nag, nag, nag-exist yung problem na to? So, binigay mo na kasi ganito po, ganyan, kaya ganito, kaya ganyan. So, kayo na yung mag-elaborate kasi marami namang report pag ito tinan mo, complete na yan eh. Diba? Bahala na kung ano incident yung nasa ano mo na yan. Ba, may nabangga, nahulog, nagasgasan, or what. Itanong mo lang to. Ngayon, why? Bakit ba nangyari? O, sa maling, nawala ng preno, kaya nabangga yung sasakyan, yan. Diba? Allegedly, mga ganyan. Gagamit din tayo ng term na hindi tayo totoong iyon. Kasi minsan, in-inform lang sa'yo. So, hindi tayo aware kasi spot report eh. Meron pa dyan tinatawag na talagang ano na, report talaga yung, kasi pag spot report, kukuha ka lang ng igado na mabilisan para ma-info lang. Diba? Pero may, may, may follow-up report pa yan. O ano talaga yung nangyari. So, yun na. Kukuha ka na. And then, after that, meron pa yung tinatawag na progress report. Nung natapos na, okay na lahat, na-settle na yan. So, doon muna tayo sa paggawa ng report. So, inano ko lang para mabilis lang. Ano po? <clears throat> Ngayon, andun na. Nasagot mo na yung who, sino, where, kailan, when, ay where is saan, when, kailan, what, ano ba yan, why, bakit nangyari, and then how, paanong nangyari. Yan. Iyan yung mga dapat pag nasagot lahat ng tanong na yan ng report mo, ibig sabihin po yan, complete yung report natin. Kaya nga po pag nagpasa kayo ng report, tanungin niyo yung report ninyo, yung five W's in one H. Kahit medyo, uh, ano lang na English yan, <coughs> parang may pagka-Taglish o Barok, ay okay lang po yun.
Huwag kayong mag-ano doon kasi malalaman naman hindi pa sanay eh. Kasi lahat naman eh, kahit man ako, dumaan ako sa ganyan eh. Talaga pag nag-report ako, medyo nung una, kahit ako magbasa, parang mali yata. So along the way, matututo ka na. Diba? Malalaman mo na na ganito pala. And then, magbasa tayo ng mga. Kasi kaya po ako naging gustong-gusto kong magbasa ng books kasi na-assign po ako sa isang bookstore. Nahawakan ko po yun ng almost four years mahigit. Ako kasi hindi talaga ako wild reader eh. Kasi parang naano din ako eh. Pero nagtataka pa ito. Ang gustong-gusto lagi nagbabasa. Ang daming binibili kasi siyempre B G C, mayayaman yan na andyan eh. Parang sabi ko, maghapon silang nagbabasa. Ano bang meron sa kanila binabasa nila? Tapos syempre, nagbabrowse-browse din ako doon, ikot-ikot ako. Ang sarap ng magbasa hanggang sa, iyon. Talagang gusto ko nang magbasa. Talagang bumibili ako ng kahit medyo mahal at gusto ko, binibili ko talaga. I have to invest. Kasi bakit? Natututo ako eh. At saka yung mga books na binibili ko naman, dapat din yung maayos. Huwag naman yung bibili ng mga, yung mga parang, siyempre, pag mga sa security industry, kailangan makatotohanan, hindi yung mag-aano ka ng mga, hindi naman masama yung parang mga matalinhaga, kung ano-ano mga ano, yung mga ganun po ba? Ako kasi binabasa ko mga self-help, about business, yan. Yan, mahilig po talaga ako yan. Kaya yung mga author ko, sila Robert Kiyosaki, yan ang mga gusto kong mga author. Chan, si ano pa, si, etong si, kapag yung mga, ito, tulad po nito, si, ano, si Robert Greene, yan. Diba? Yung mga ganyan books na talagang makakatulong po sa atin. O sa mga business na makasama kasi we are in the business na rin eh, kasi security, puro binabantay mga negosyante. O bakit hindi pa tayo matuto nang yumaman din tayo sa sarili? Kasi andyan ka na eh. Sabi ko nga di ba sa vlog ko previous, napakadali umasenso ang guard eh. Ngayon, pag sa report pa, hindi ka marunong, hindi talaga tayo po asenso pagka ganyan, ano po. So, kailangan, kaya natin yan. Bilang security, kailangan doon yung angas. Meron ka dapat na ano sa sarili mo, confident ka. Kasi ang laban na sa mga security, puro minsan, ano yan, puro batas eh. Di ba? Ididepensa mo yung sarili mo, ididepensa mo yung company mo, ididepensa mo yung client mo. Tapos, report, di tayo marunong gumawa. Tapos sarili mo, hindi mo kayang idepensa. Kaya ako lagi sinasabi sa mga guard ko, safety first. Unahin yung sarili nyo, ba? Babantayan mo yung building, ikaw hindi ka safety. Ano ka ba naman, no? Di ba kailangan lagi unahin ang sarili? Gusto mong makatulong sa company, edi galingan mo, mag-aral ka, mag-ano ka ng mga report. Makakatulong ka, masusustain mo yung complaint ng mga tenant na kaya mong i-justify. Diba? Ganun lang. Ipa, kasi house rules, i-implement natin yan. Paano hindi mo kayang ipaliwanag? Kasi sa report, pag hindi ka marunong, kaya nga sa mga standards sa iba, pag hindi ka magawa ng report, hindi ka tatanggapin. Kasi doon titingnan paano mo i-handle yung trabaho mo. Hindi ka naman dyan magpapala, hindi ka dyan mag, magwawalis. Magre-report ka.
O, di po ba? So, kailangan po marunong tayo dyan. Simplihan nyo lang. Huwag nyo agad kasi ano na bakit magaling ako sa ganito. Do not compare yourself to the others. Kasi liliit po tayo. Simulan mo. Kailangan maging an inspiration mo siya. Hindi yung distraction mo siya. Hindi yung nadidepress ka kasi ang galing niya, ikaw hindi. Dapat you have to inspire. Ang galing niyang gumawa ng report. Matututo din ako na. Kasi nagsisimula din po ako sa karera ko bilang officer po. Tinuruan din ako ng aking commander at that time. Talagang binild up niya ako. Kasi wala din ako confident before eh. Parang hindi ko kaya yan. Ang hirap mag-handle ng tao. Kaya lang siya, pinakikita niya sa akin yung ano eh, yung potential. Kasi minsan yung tao, nakikita tayo ng potential. Sarili natin, hindi mo makitaan ng potential. Kasi nga, mababa pa yung stamina mo bilang sa sarili mo. Kailangan palaguin mo po yun. Yun dapat ang pagkukulang mo ng pansin yung sarili mo. Kasi you are the product of yourself. Wala nang iba. Diba? O, kung marunong ka na, naging officer ka, at least may dagdag income kahit paano. At saka may magiging ano ka sa sarili mo dahil nag-handle ka na. Mahirap siya pero at least meron kang ginawa sa buhay. Diba? Yun lang yung buhay. Ano yung dapat yung karera mo sa buhay? Kaya po natin yan. Basta't una lang po, mahal mo yung trabaho mo. Kahit hindi tayo mag-i-stay, wala naman sinabi, lahat tayo mag-i-stay sa pagiging empleyado eh. Lahat naman aalis eh. Kahit sabi mo, presidente ka pa dyan ng kumpanya, hindi naman ikaw may-ari niyan, lilisan at lilisan ka din dyan sa tamang panahon. Diba? Marami nga dyan, mga tapos doctorate pa, nagre-retiro ng maaga. Gumagawa ng sariling negosyo dahil gustong lumago. So start ka, kung marunong ka mag-report, pag nagsarili ka ng negosyo mo, hindi ka mahiyain, ayan, aasenso ka sa buhay. So yun lang po, yun lang po yung mga report na kailangan natin gawin, ng mga uh, hints, mga clue para maging okay. Step by step lang, dahan-dahan, walang problema kung matatagalan ka dyan. Ang mahalaga po, nagsisimula at umuusad ka. Kahit usad pagong yan, okay lang po. Ang mahalaga, unti-unti kang gumagalaw ng forward. Hindi yung naka, nakadalawang hakbang ka pa angat, tapos pabalik naman, nakalima ka, hindi ka makakarating sa finish line. Pero kung usad pagong ka na dahan-dahan, at least dire-diretso lang, kahit paunti-unti, at sigurado, marireach mo din kung ano yung gusto mo sa buhay. So yun lang po, maraming pong salamat. I hope po nakatulong po yung vlog ko na to dun sa uh, nagtanong sa atin at sa mga followers ko po na nanonood at nakikinig, nag-advise, humihingi ng advice sa akin. Just comment lang po, sasagutin ko po yung mga tanong ninyo at gagawa ko ng content kung ano po yung gusto ninyong uh, mapag-usapan po natin at pipilitin ko pong magawa at maayos na makatulong po sa inyo. Maraming pong salamat and have a blessed day po sa ating lahat.